Ito ang bagong Honda Airblade one sixty. Mas elegante at mas Pinay sporty ang datingan. Kung dati busog sa kantuan, ngayon ang bagong version ay mas Pinay smooth na ang body design. Siyempre, ito pa din yung nag-iisang compact scooter ng Honda pagdating sa one hundred fifty o one hundred sixty c c segment. Yung hinahanap ng iba sa Honda Click one two five or Honda Click one sixty, dito mo yan makikita sa bagong Honda Airblade one sixty. Pagdating sa look, sabi ko nga kanina ay mas smooth na yung datingan nito, lalo na sa side profile compare natin doon sa previous model. At sa front design naman ay meron siyang sharp looks. Napakaangas ng bagong headlight design. Sasabihin na naman ng iba parang Honda Click one two five lang o Honda Click one sixty. So Honda kasi to mga tol, pinapanatili lang ni Honda yung mga similarity ng mga front design, ano? Parang sa mga mid-size o liter bike ng Kawasaki. Kung mapapansin nyo, halos hindi naman nagkakalayo ng design yung mga naked bike nila or maging sa mga sports bike nila. So ayan no, meron siyang M-shape dito yung design ng headlight. Nawala na yung parang sungay niya dito sa na nasa previous model, ano. Tapos nakahiwalay yung signal lights niya. Ang maganda dito mga tol, L E D pa rin yung ginamit na ilaw. Tapos meron siyang D R L light na may blue effect, kaya mas naging futuristic pa yung o mas naging elegante ang datingan. Sa fairings niya dito, talagang premium yung paint job na ginawa. Candy red yung finish ng paint niya dito sa gitna and maging dun sa cover ng handlebar. So combination ng black na fairing, ano. Tapos meron lang siyang decals dito na Honda na tapos naka-emboss, kaya talagang napaka-premium. And maliban niya, wala ka na makikita ang ibang decals dito sa unahan. Pagdating naman dito sa side profile niya mga tol, meron lang siyang one sixty na nakalagay dito, no. And dito naman sa bandang likod ng side profile niya, meron naman siyang nakalagay dito na Airblade, yung pinaka-branding niya, tapos naka-emboss din. At kulay candy red, kaya napaka-premium ng looks. Pagdating naman dito sa taillight, redesign na din mga tol, integrated yung design, so ibig sabihin wala nang nakalawit na signal lights dito, no. So ganito pa rin naman yata yung design, integrated pa rin yung sa previous model. So L E D na nga rin mga tol yung mga ilaw dito. At pagdating naman dito sa meter panel, sa tingin ko pareho pa rin to sa mga previous models, na iba lang yung pinaka-frame niya. So ayan, naka full digital instrument panel, at kung titignan mo itong pinaka-cockpit niya, talagang napaka-premium. Parang ang hirap magasgasan dahil siguradong kitang-kita sa pagkakapintura niya o yung paint job, ano. Pagdating naman dito sa ignition switch, naka-keyless tayo dito. So wala siyang version na naka-mechanical key. Tapos meron siyang button sa tabi, seat opener at fuel cap filler opener. Speaking of fuel mga tol, dito nakapwesto yung fuel filler niya, no? Kaya very convenient pag nagpa-refill ka ng gas. So hindi ka nabababa ng motor. At pagdating naman sa fuel capacity nito mga tol, meron itong four point four liters capacity. So maliit lang pero babawi naman yan sa fuel consumption na kayang umabot ng more or less forty-five kilometers per liter. So itong Airblade one sixty mga tol, so wala siyang front pocket tulad ng ibang scooter ng Honda, no? Pero bumawi naman sa under seat compartment. Meron itong malawak na compartment which is kasya ang isang half face helmet. Tapos pwede mo pasamahan ng ibang gamit mo like jacket, basic tools, or maliit na bag. At meron pa itong U S B Type C charging port dito. Tapos meron pa siyang ilaw dito na L E D, ano. Mag-open tayo ng compartment sa gabi, so hindi mo na kailangan mag-flashlight. So ito na yung pinakailaw niya dito sa compartment. Sobrang sulit dito pa lang mga tol sa compartment. Engine specs naman mga tol, so gumagamit ito ng one hundred fifty-six point nine c c to be exact, liquid cooled four valve, single overhead cam, program fuel injected engine. At naka E S P plus na rin ito. Na kaya mag-produce ng fifteen horsepower at eight thousand R P M at max torque na fourteen point eight newton meters at six thousand R P M. C V T ang transmission kaya gas and go ka na lang. Equipped na rin ito ng A C G or yung alternating current generator kaya wala kang maririnig na friction ng starter pag nag-start ka ng engine. Equipped pa rin ito mga tol ng idling stop system. So ito naman yung automatic na mamatay ang makina pag huminto usually sa traffic light. Tapos after ilang mga segundo, pihitin mo lang ang silinyador o yung throttle niya at aandar na ulit. Front suspension, naka-telescopic fork at dual shock naman sa likod, ano. So ito yung mga hinahanap ng iba dun sa Click one two five or Click one sixty, ano. Kaya kung ayaw mo ng scooter na naka-single shock, so ito ang para sa iyo. Wala ka nang irereklamo dito. Sa preno, naka-disc sa front at equipped ng A B S or anti-lock brake system. Then naka-drum brake naman ito sa likod. Pagdating naman sa mga gulong mga tol, naka-wide tire na rin ito, no? Sa harap may sukat na ninety over eighty rim fourteen at one hundred over eighty rim fourteen naman sa likod. And syempre naka-tubeless na rin yan. Pagdating sa seat height, may sukat itong seven hundred seventy-five millimeter and sa ground clearance naman ito is one hundred forty millimeter. And pagdating naman sa timbang mga tol, may bigat lang itong one hundred thirteen kilograms. Sa ngayon wala pa sa atin to sa Pilipinas, ano, at ang malungkot nga dito ay malabo na ito magkaroon dito sa atin dahil phase out na yung previous model nito. Kaya kung pinapanood mo to ngayon ay huwag ka na umasa na ilabas to sa Honda o ng Honda Philippines. So nakakalungkot lang dahil ito yung pinaka-compact scooter ng Honda na hindi rin pinansin sa merkado, no? So meron namang mga user nito pero hindi rin kasi katulad ng Honda Click na talagang maraming gumagamit o ng other brand din, ano, na maraming gumagamit tulad ng Aerox o ng N MAX. So kung pinansin lang siguro to, baka hindi to pinace out ni Honda Philippines. Pagdating naman sa presyo mga tol, so dahil sa ibang kasa o dealer ng Honda ay meron pa rin tayong makikitang Airblade one sixty. So yung previous model ay hindi itong nasa video natin. So ang S R P nito ngayon is one hundred twenty-six thousand pesos. Sa mga gusto nito eh, siguro mag-inquire na lang kayo sa mga Honda dealership kung meron pa silang mga stock. Pero sa tingin ko meron pa.
Pero kung ito man ay ibalik ng Honda Philippines sa atin para dito sa bagong version o twenty twenty-six model, ang magiging presyo nito sa atin is around one hundred thirty-five thousand to one hundred forty thousand pesos. So hanggang dito na lang muna mga tol kung umabot ka sa part ng video na to. At sa mga solid viewers natin dyan, maraming salamat mga tol sa panonood. At kung bago ka lang sa channel na to, wag nang magatubili pang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. And meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.